Sibat man ka. Lili. Kulok, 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 kulok. Sulod. Hawa no. Sulod dito, sulod. Oh, sulod. Sulod. Ay, sibat. Ah, Laro ng pares. Oh. Uy! Ay, sulod ya. Ya ra ka ayaw sibat. <laughs> Sayo ka ni sibat ni si kuan. Inahan. Ya ra ka. Good morning, guys. <laughs> Mapay akong pagmata, nakita na ko diri sa gawas nagsuroy-suroy. Gahapon day, guys, na siya itlog dito isa ka buok, amo na pong gikuha, gibutang sa pugara sa manok kay masayang raman oy, dili man niya pusaon. Tsaka maayo ani. Marta guys, good morning. Thanks for watching. Like, follow, and share. Bye-bye.